Unang Kronika, Kabanata 15. Nagpagawa si David para sa kanyang sarili ng maraming bahay sa Jerusalem. Naghanda rin siya ng isang lugar para sa Kaban ng Tipan at nagpatayo ng isang tolda para rito. Sinabi niya, "Walang maaaring bumuhat sa Kaban ng Tipan ng Diyos, maliban sa mga Levita, sapagkat sila ang pinili ni Yahweh upang magdala ng kanyang kaban at maglingkod sa kanya habang panahon." Pagkatapos, tinipon ni David sa Jerusalem ang buong Israel upang dalhin ang Kaban ng Tipan sa lugar na inilaan para dito. Tinipon din niya ang mga mula sa angkan ni Aaron at ang mga Levita. Sa angkan ni Kohat, si Uriel at ang 120 kamag-anak na pinamumunuan niya. Sa angkan ni Merari, si Asayas at ang pinamumunuan niyang 220 mga kamag-anak. Sa angkan ni Gershon ay si Joel at ang 130 kasama niya. Sa angkan ni Elizaphan, si Simayas at ang 200 mga kamag-anak na kanyang pinamumunuan. Sa angkan ni Hebron, si Eliel at ang 80 kamag-anak niya. At sa angkan ni Uziel, si Aminadab at ang pinamumunuan niyang 112 mga kamag-anak. Ipinatawag ni David ang mga paring sina Zadok at Abiatar, at ang mga Levitang sina Uriel, Asayas, Joel, Simayas, Eliel at Aminadab. Sinabi niya sa kanila, "Kayo ang mga pinuno ng angkan ng mga Levita. Linisin ninyo ang inyong sarili, pati ang inyong mga kapatid, at dalhin ninyo ang kaban ng tipan ni Yahweh, ang Diyos ng Israel, sa lugar na inihanda ko para dito. Dahil hindi namin kayo kasama ng unang buhatin nito, nagalit ang Diyos nating si Yahweh, sapagkat hindi namin ginawa ang ayon sa pinag-uutos niya." Kaya nilinis ng mga pari at ng mga Levita ang kanilang sarili upang dalhin ang kaban ng tipan ni Yahweh, ang Diyos ng Israel. Pinasan ito ng mga Levita sa pamamagitan ng mga kahoy na pambuhat, ayon sa iniutos ni Yahweh sa pamamagitan ni Moises. Inutusan din ni David ang mga pinunong Levita na pumili ng mga kapwa nila Levita upang umawit at tumugtog ng lira, alpa at pompyang. Kaya kinuha nila si Heman na anak ni Joel, si Asaph na anak ni Berekias. Sa angkan ni Merari, si Etan, anak ni Kusayas. Sa pangalawang hanay ng mang-aawit at manunugtog ay pinili nila sina Zacarias, Jaazael, Semiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Benayas, Maasias, Matitias, Elifelehu, Miknias, at sina Obed-Edom at Jeiel, mga bantay sa pinto. Sina Heman, Asaph at Etan ang pinili nilang tumugtog ng pompyang. Sina Zacarias, Aziel, Semiramot, Jehiel, Uni, Eliab, Maasias at Binayas ang tutugtog ng mga lirang mataas ang tono, at sina Matitias, Elifelehu, Miknias, Obed-Edom, Jeiel at Azazias naman ang sa mga lirang mababa ang tono. Ang kukumpas sa pagtugtog ay si Kenanias, pinuno ng mga manunugtog na Levita, sapagkat siya ang sanay sa gawaing ito. Sina Berekias at Elkana kasama sina Obed-Edom at Jehias ay ang mga bantay sa pinto sa kinalalagyan ng kaban. Ang iihip naman ng mga trumpeta sa harap ng kaban ng tipan ay ang mga paring sina Sebanias, Joshaphat, Nathanael, Amazias, Zacarias, Benayas at Eliezer. Pagkatapos, si David, ang pinuno ng Israel at ang mga pinuno ng libu-libong kawal, ay masayang nagpunta sa bahay ni Obed-Edom upang kunin ang kaban ng tipan ni Yahweh. Sa tulong ng Diyos, nadala ng mga Levita ang kaban ng tipan, kaya't sila'y naghandog ng 7 toro at 7 tupang lalaki. Si David ay nakasuot ng kamisetang yari sa magandang telang lino, gayon din ang mga Levitang may dala sa kaban. Ang mga manunugtog at si Kenanias, ang pinuno ng mga manunugtog. Suot din ni David ang isang ephod na lino. Ang buong Israel ay kasama nang kunin ang kaban ng tipan ni Yahweh. Sila'y nagsisigawan sa galak, hinihipan ang tambuli at trompeta, at tinutugtog ang pompyang, lira at alpa. Habang ipinapasok sa lunsod ni David ang kaban ng tipan, si Mical, anak na babae ni Saul, ay dumungaw sa bintana. Nang makita niyang si David ay nagsasayaw sa tuwa, siya'y labis na nainis.